Miss, miss, bakit ganito to ang dinuguan nyo?
Kakaiba ang lasa ng dinuguan na nakain ni Mang Kanor. Mga kaibigan, ang kwento ngayon na ating pakikinggan ay kwento ng isang biyahero mula Luzon, Visayas, Mindanao. Si Mang Kanor ay isang truck driver na bumibiyahe mula Luzon, dadaan sa Visayas, papuntang Mindanao. Ang insidenteng ito, ang pangyayaring ito ay nangyari noong taong nineteen nineties. Isa sa mga destinasyon ni Mang Kanor ay itong Antique. So nanggagaling siya sa Mindanao, dadaan siya ng Antique, Bacolod, Cebu, Bohol, at Mindanao. Yan ang mga destinasyon ni Mang Kanor. Isang araw, habang bumibiyahe si Mang Kanor papuntang Antique, may babae na sumakay sa kanyang minamanehong truck. Kasi alam ng babae na si Mang Kanor ay bibiyahe ito papuntang Visayas. At itong si Mang Kanor ay mag-isa lang sa kanyang minamaneho na truck. Pumara ang babae at ang sabi nito, "Mama, mama, baka naman, alam ko na pupunta ka sa Capiz, dadaan ka sa Capiz. Baka naman pwedeng makisakay ako. Taga doon kasi ako at wala akong pamasahe." Itong si Mang Kanor, nagulat sa kanyang narinig. Paano nalaman ng babae na dadaan siya sa Capiz? Wala namang nakapaskil sa kanyang truck na dadaan siya sa may Capiz. Agad-agad na naisip ni Mang Kanor na baka kakaibang nilalang ito. Kasi nga, noong mga panahon na yon, kahit hanggang ngayon, uso pa rin talaga ang kwento tungkol sa aswang. Nagulat si Mang Kanor. Titigan lang niya ang babae at hindi niya ito hinay kinikibo. Agad-agad na pinatakbo ni Mang Kanor ng mabilis ang kanyang sasakyan dahil sa takot na baka may gagawing masama sa kanyang babae na napagkamalan niyang aswang. Habang tumatakbo si Mang Kanor, panay tingin niya sa kanyang side mirror kasi baka mamaya hindi niya alam, nasa likod na pala ng kanyang sasakyan at may gagawin ng masama sa kanya ang babae na inaakala niyang aswang.
Sa madaling kwento, nakarating na si Mang Kanor sa lugar ng Antique. Mga alas dose ng tanghali na iyon at oras na ng kainan. Si Mang Kanor naghanap siya ng uh, magandang pwesto para pumaparada, para maghanap siya ng makain. Kasi siyempre sa layo ng biyahe ni Mang Kanor, siya ay nagutom. Sa dami ng mga nakaparada mga sasakyan, naghahanap-hanap siya ng medyo tago, yung medyo maluwag pa. Kasi wala na siyang maparadahan. Tuloy-tuloy ang kanyang takbo at dun sa bandang dulo na medyo malayo sa kabaya- kabahayanan, may nakita siyang isang maliit na kainan. Walang pumaparada dito at kakaunti lang ang tao. Pati mga kabahayan nito, malalayo ito. Parang nag-iisa lang itong kainan dito sa gitna ng kabundukan. At ito ang nagustuhan ni Mang Kanor dahil ayaw niya ng magulo at makakain siya agad kaysa doon sa maraming tao, pipila pa siya ng matagal. So ayun na nga, pumaparada na nga si Mang Kanor sa isang uh, bakanteng lote at bumaba na ito dahil gutom na gutom na nga siya. Pagbaba niya, may mga taong nakatingin sa kanya mula sa loob ng uh, kainan. Marami itong tao. Ang inakala niyang kukunting tao, marami pala. So parang nagdalawang isip si Mang Kanor, baka kasi matagalan na naman siya. Pero nandun na siya, pumasok at naglalakad paloob papunta sa kainan. Pagpasok niya, nagulat siya. Kasi kanina ang inaakala niya maraming tao, nag-iisa lang pala ang babaeng matanda na bantay ng karinderya. Iniisip lang ni Mang Kanor na baka guni-guni lang niya yon dahil sa gutom. So ayun na nga, nasa loob na nga ng kainan si Mang Kanor, namimili na siya ng pagkain. Unang tumambad sa kanya ay ang adobong baboy. Adobong baboy mga idol na kanyang kinain. Pero parang uh, nakuha ang atensyon ni Mang Kanor doon sa dinuguan na nakita niya. Dahil mahilig siya sa dinuguan, yun ang kanyang in-order. At napapansin ni Mang Kanor sa paligid ng uh, kainan, wala man lang itong katao-tao bukod sa nag-iisang babae matanda na bantay.
So habang palingalinga si Mang Kanor, naaagaw ang atensyon niya sa may uh, likurang bahagi ng karinderya. Pakiramdam niya parang may mga nakatingin sa kanya. Mga matang nakatingin habang may ginagawa siya or may kinakain siya. Sa isip niya, ano kaya ito? Baka mga tauhan lang. Mahiyain sa tao kaya ayaw lumabas at magpakita sa kanya. At doon na nga, binigay na sa matanda ang kanyang order. Dalawang kanin at isang order na dinuguan. At humanap na ng magandang pwesto si Mang Kanor doon sa may bandang sulok. Kahit walang katao-tao, gusto niya pa rin nasa sulok siya. At akmang uupo na si Mang Kanor, parang may narinig siyang mga tumatawa. At parang may narinig siyang mga kalansing ng parang kutsilyo or itak. Lumingon siya, pero inang iniisip lang niya, baka kasi nagkakatay ito ng baboy or naghihiwa ng mga karne kasi nga karinderya nga, diba? So ayun, umupo na nga siya. Umuusok ang karning or ang lutong dinuguan. At ang kanin, malamig na malamig. Parang bahaw ito. Takam na takam si Mang Kanor sa dinuguan na kanyang gustong kainin na sa kanyang harapan. At dito, hindi na nga siya gumamit ng kutsara. Gusto niya kamayin na lang ito kasi mas masarap kumain kung nakakamay ka. So yun na, yun na nga, nilantakan niya ang karning dinuguan. Nung akma niya itong isubo, may kakaiba siyang naamoy. Pero napigilan agad yun dahil sa kanyang gutom. Agad niya itong isinubo. Pagka nguya niya, nung sumayad sa kanyang dila ang dinuguan, parang may kakaiba. Bakit ganun? Parang matigas na karni. At kakaiba ang lasa nito. Hindi katulad ng mga pangkaraniwang dinuguan na malasa. Iba yung lasa niya. Para itong mapakla na yung tipong parang karni na guma. Mapapansin mo yung guma kapag ang ginuya-nguya mo, parang hindi basta-basta ito tinatabla ng ngipin mo. Pero yung lasa niya is mapakla. Nung may nanguya si Mang Kanor na medyo matigas, akala niya buto. Kinuha niya, niluwa niya ito. Pagkakita niya, Parang ngipin ito. Ngipin ng tao. Pero hindi naman natanggal ang kanyang ngipin. Kinakabahan siya. So baka iniisip lang niya, baka ngipin niya ang natanggal. So ayun, sumandok pa siya ulit kahit medyo alanganin na siya sa lasa. Dahil gutom siya, sumandok pa siya ulit. Nung pagsubo niya, may iba naman siya nanguya, matigas ito. Pagkatingin niya, para itong kuko. Kuko ng uh, baboy, hindi naman. Kuko ng manok, hindi naman. Parang kuko ito ng tao. Kakaibang pagkain ito. Bakit may ngipin at may kuko ng tao? Dito, parang iba na ang pakiramdam ni Mang Kanor. Iba na ang takbo ng kanyang tiyan, para na itong nagwawala ang alaga sa loob ng kanyang tiyan. At parang nag-iba na ang pakiramdam ni Mang Kanor sa kanyang katawan. At ang kanyang paningin unti-unti na itong nandilim, nangangati. Parang pakiramdam niya sa kanyang ngipin is tumutulis ito. Ano kaya ang posibleng mangyari kay Mang Kanor? Abangan niyo ang kasunod na kabanata kung gusto niyo malaman kung ano ang mangyayari kay Mang Kanor. Mag-comment, mag-subscribe para mapanood niyo ang karugtong nito. Hanggang sa muli, abangan niyo ang kasunod na kabanata.